Eto na nga, live na po tayo ngayon. O, eto, pag-usapan lamang po natin itong issue na ito. Alam niyo mga kababayan, ngayon po eh, laman ng mga balita yung nangyari po sa The Hague, di ba? Kita naman po natin mga kababayan, eh, dahil po doon ay, wait, try natin to ha. Tingnan nyo nga po kung may audio po ako. Ayun, may audio na. Ayan, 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 may audio. Yan, ayan, yan, yan. So, ayun na nga po. Pag-usapan lang natin kung bakit ba yung mga kababayan nating Duterte supporter sa ibang bansa ay nag-aaway-away. Alam nyo mga kababayan, hindi ko talaga din magets eh. Bigyan ko muna kayo ng konteksto ha. Ako po, for more than many, many years, eh, nagpupunta na po ako sa iba't ibang bansa, lalo na nung panahon ni Mocha. Dahil, di ba si Mocha nagsilbi sa gobyerno noon at bilang chief of staff niya, ako po tumutulong din ako noon. So pupunta kami sa mga embahada at naiimbitahan kami ng mga Duterte supporter. At ayun nga, lagi ho silang may hati-hati na nangyayari. Yung bang DDS ganito, das ganito DDS, binabaligtad lang. Eh, para bagang hindi ko maintindihan. Lagi na lang merong nagpapabida. Lagi na lamang pong merong, ewan ko kung dala ba ng pagiging boring sa ibang bansa, dala ba ito na nalulungkot kayo, na walang inaaway, dala ba ito na talagang namimiss nyo lang ang Jollibee kaya nagbibida-bida kayo. May mga ganyan eh. Eh, ako kanina nga, yun ang mensahe ko doon dito sa gathering sa Paris. Kakagaling lang po natin. Nag-gathering po sila sa Paris at pinag-uusapan po yung sabi ko nga sa kanila, wag na po tayo makisali, mas maganda ho eh, magsama-sama na lang po tayo dahil dalawa lang naman po ang goal natin. One, mapalaya si Pangulong Duterte, di ba? Pangalawa ay maging presidente si VP Sara Duterte. So, kung mag-aaway-away tayo, ano na lang ang makukuhang mensahe ng mga hindi Duterte supporter?
Ayun nga yung sina-example ko, di ba? Halimbawa na ngayon, yung mantakin mo nag-aaway dahil sa humba. Eh, wala akong kinakampihan dyan. Wala akong pakialam kung sino yung nag-aaway dyan. Okay? Kaibigan natin si Attorney Harry Roque, si Alvin, eh, ganun din. Very thankful tayo, di ba? Talagang nagiging thankful tayo sa mga katulad nila Alvin. So, yung awayan nila, eh, sana maging ano na lang tayo, maging peacemaker, ika nga, di ba? Bakit? Eh, sabi, di ba, blessed are the peacemaker, for they inherit the earth ba yun? Tama ba yun? <laughs> Tama ba yung pangalawa? <laughs> Basta ganun, blessed are the peacemaker. Ay, madaling salita, sabi ko ng Panginoon yan eh. Kailangan tayong maging peacemaker as much as possible, di ba? Merong panahon para sa kailangan talaga ma-divide kasi naalala nyo, Panginoon nun, sabi nga niya, you must hate your mother and father comparing to him, di ba? May ganon konsepto. Ibig sabihin, kailangan ka talaga mamili. Pero, as much as possible, you stay in the middle and make it sana pagsamahin. Kaya nga yun pong pakiusap natin po sa mga kababayan natin sa ibang bansa. Pero kanina, aba, na-experience ko. Na-experience ko yung sabi ko, kaya naman pala talaga nag-aaway-away. Meron din naman talagang mga bastos. Ha? Alam mo, sobrang napakasaya ko nung nakita ko yung mga taga Paris Duterte supporter. Talagang napaka-welcoming nila, napakababait nila kasi bawal kanina maingay. As in, bawal po yung sumisigaw ng Duterte, bawal, ba? Ganyan. Pinagsabihan na kaagad. Tapos, nandun nga lang po ako sa gilid as much as possible. Ayokong alam mo yun, umepal-epal doon kasi hindi ko naman event yun. Ngayon, hindi naman tayo nandito. Alam mo, aksidente nga lang na nandito ako, nandito si VP Sara Duterte. Hindi ko alam na nandito si VP Sara Duterte. Hindi po ako parte ng entourage niya. Paulit-ulit tinatanong nung iba, oh, ano pala, kasama ka mo pala si VP Sara. Hindi ko po kasama si VP Sara. Una-una, hindi po ako close kay VP Sara. Mas ano po ako kay Pangulong Duterte, mas nakakasama ko po siya. Si VP Sara hindi po masyado. Minsan nakakapagpa-picture, pero ayoko pong masabi na kilala niya ako, kilala ko siya. Hindi ganoon, walang ganoon. Nagkataon lang talaga. Actually, nalaman ko na lang kay Ann Harot, may event, pinadala niya sa amin. Oh, may event pala dyan, nandiyan si VP Sara. Biglaan pala talaga. Kaya nung nagpunta ako kanina, nagulat ako dahil ang dami ho. Ang dami ho ng mga kababayan natin. Pigil na pigil ho silang sumigaw kasi bawal. Bawal na sumigaw eh. Bawal mag-Duterte, pero alam mong may init at may passion na yung mga kababayan natin. Kaya nung dumating tayo, Eh, siyempre, picture-picturan, nakakatuwa naman sila, na-appreciate nila yung vlog. Natutuwa ako sa mga nagsasabing, "Uy, salamat sa pakikipaglaban mo sa bayan. Salamat, pinanunod ka namin. Uy, salamat, subscriber mo kami." Meron pa kanina, nandun, sabi niya, "Uy, subscriber mo talaga ako, pero sana wag mo nang inaaway si Maharlika," sabi niya, yung matandang babae. Sabi ko, "Sige po, wag po kayong mag-alala. As much as I can, I will not. As long as wala naman siyang sasabihin na makakasira sa mga Duterte. Kung tungkol lang sa chismisa nila, hindi na ako sasawsaw doon. Hindi na ako sasali doon. Ayoko na po. Hindi na ako gagatong doon. Huwag lang niya siraan si VP. Huwag niya siraan si Duterte. Siguro naman, sana hindi mangyari yon. Eh, hindi po ako makikialam. Kaya yung kanilang awayan. At the same time, ang saya-saya doon, di ba? Medyo matagal din yung pag-aantay namin kay VP Sara Duterte. Ang saya namin. As in, ang saya-saya. Tapos, syempre, bilang anchor ng SMNI, so ginawa ko yung trabaho ko kasi yun po yung aming trabaho. Pinadalan po ako ng mga questions para ho kay VP Sara Duterte. So after ho magsalita ni VP Sara Duterte, nagtanong po ako. Pero bago yan, tinanong pa ako ng organizer. Napakabuti ng mga organizer. Napakababait po ng organizer. Hindi ko po alam ha, kung ano hong organizer to. Kung sino ho ito mga ito ha. Hindi ko alam kung maisog, kung ano man. Wala, kung anong faction sila, wala akong pakialam. Basta sila ho'y napaka-accommodating, napakababait po, napaka-organisado, saludo ako sa yung mga organizer dito, napakasisipag ninyo. Tapos nung sabi pa sa akin, gusto mo bang salubungin si VP Sara Duterte pagbaba niya ng sasakyan? Eh, alam mo yun, para siguro courtesy, ganyan, ganyan. Sabi ko, hindi, okay na po ako. Hindi rin naman niya po ako masyadong kakilala at hindi po ako, ano, ayoko po talaga kasi nung bida-bida. Hindi ko po ugali magbida-bida. <chuckles> As much as possible nga, hindi nga ako pumupunta sa mga event. Ayoko po niyan. Dahil mahiyain po ako sa mga nakakakilala sa akin, hindi po talaga ako, dito lang ako madaldal. Pero doon sa ano, hindi po talaga. So, hindi ko siya sinalubong. Pero dahil nga po ako'y taga-SMNI, bilang may programa sa SMNI, eh, napag-utusan po tayo magtanong ng mga ilang questions, di ba? Eh, di after mag-speech ni VP Sara Duterte, di tinanong ko na po siya, ganito, ganito. Merong isang lalaki doon na matanda. Hindi naman gano'ng katanda. Siguro, mas bata pa nga siguro sa akin yun eh. Or mas matanda ng konti. Hindi ko alam kasi hindi ko alam kung addict yun kasi itsura niya. Sabi nga ni Torre, di ba? Pagka itsura medyo ano, hindi ko alam, hindi ko alam. Pero umepal. As in, umepal talaga. Sabi niya sa akin, "Byron, Byron," sabi niya ganun. "Huwag ka nang ano, amin na yan si VP Sara Duterte. Iiwan mo na sa Paris yan. Huwag ka nang pumapel, huwag ka nang bumida, huwag ka nang epal." Sabi ba naman sa akin, sabi ko, Sandali, ginagampanan ko lang yung trabaho ko ah. Eh, sana kung ayaw niyo po akong magtanong, sinabihan niyo na ako nung una. Huwag ka nang magtanong, huwag ka nang ano, o kaya sabihin mo dito ka na lang sa tabi. Wala naman, alam mo sabihan ako ng gano'n, ano ko, sige po, hindi na po ako makikiano. Kasi hindi ko, nandito po ako para magbakasyon, hindi para magtrabaho. Nandito po ako para magbakasyon, hindi para magtrabaho. As a matter of fact, umalis nga po ako sa Pilipinas dahil medyo ang tindi na ng ano doon eh, medyo politika. So, papahinga po sana ako, di ba? Kaya lang, siyempre, bilang gusto kong gampanan yung aking trabaho, hindi lamang po bilang SMNI ano, pero bilang vlogger na rin at siguro yung mga nais makadinig ng mga sagot mula kay VP Sara sa ibang bansa na hindi nila matanong yun, eh inalim natin, di ba? Pagkatapos ko magtanong, tinaboy ako na parang, uy! Pero isa lang naman siya, isa lang naman po siyang epal na bida-bida. Isa lang. Tapos doon ko lang na-realize, sabi ko, kaya naman pala talaga nag-aaway-away ang mga vlogger sa ibang bansa. Hindi ko na po siya papangalanan ha, kasi ayoko nang, alam mo yun, lumaki pa ito. Ayoko na yung, gusto ko ditong punahin o banatan yung ugali, hindi yung tao. Kasi kaya hindi ko rin papakita sa inyo yung picture. Basta nakasalamin siya, naka-shades siya, lahat man naka-shades kanina. Tapos, sa tingin ko ito ah, kaya nagkakagulo-gulo etong mga to. Sabi nga ni Boss Dada sa akin, Banat By, sa Europa maraming NPA dyan. Hinahaluan. Sa katunayan, merong yung isang dating nagtrabaho at kasamahan nila Sec Martin, sinabi sa akin kanina, meron akong nakitang tatlong loyalista BBM, humahalo sa crowd. Sabi ko nga, ganun ba? Eh, so, napansin ko na mukhang ito, hindi ko alam kung NPA ho itong tao na ito, ha? NPA, kulang sa aruga, o baka naman BBM lang. Kasi nagbida-bida siya eh. Eto ha, kilala ko yung mga, hindi naman kilala, I mean, kasi sa simula, sa tagal namin nag-aantay, nakita ko na kung sino yung mga organizer kasi nakausap-kausap ako. Hindi ko siya nakita. Hindi ko siya nakita. Nakita ko na lang siya nung dumating na si VP Sara Duterte at hindi niya kasama. Dahil, una, kilala ko ho yung mga kasama niya eh. Oh, di ba? Parang kamukha ni Walden Bello yan. Kamukha lang. Eh, nakita ko yung kasama at saka kilala ko yung mga sa mukha, yung mga PSG, VPSG ni Vice President eh. Kilala ko po. At saka willing sumagot si VP Sara sa mga tanong, di ba? At the same time, yung mga tao nakikinig din sa sagot, di ba? Kaya nga sa malamang spy, correct ka dyan. Maraming loyalistang tanga sa Paris. Feeling ko nga loyalista ito. Kaya nga, Yun ang sinasabi ko, di ba? Na yun ang sinasabi ko sa mga kababayan natin sa Europa. Nahahaluan tayo ng mga BBM supporter at ng mga teroristang NPA. Kaya ingat kayo. Hindi, uy, Zamora family in Vegas, maraming salamat naman sa pangkape, madam. Namumulubi na ako. <laughs> Maraming salamat po, ha. Thank you very much. Ingat din sana, actually, yun nga rin ang naisip ko. Although, mahirapan naman sila gumawa ng krimen dito kasi, pero napaka-open. Alam mo, sabi ko nga dun sa kanina, nung nagbigay ako ng konting paalala, sabi ko sa kanila, alam niyo, napakaswerte ninyo. Sa Pilipinas, hindi mo malalapitan si VP Sara sa dami ng security. Not kailangan kasi, tandaan ninyo, PI, hindi na nakuha. Impeachment, hindi na nakuha. The only way na para hindi po maging presidente si VP Sara ay yung ligwakin siya, di ba? Tsugiin siya. Kaya sa Pilipinas, naintindihan ko yung security niya, sobrang dami. Di ba? Dito, konti lang. Na ako nag-aalala. Yeah, I mean, siyempre, malay mo may mga siraulo katulad nung kanina. Oo, feeling ko kaya high blood yun, malaki, baboy kasi malaki-laki yung, malaking tao na malaki yung tiyan eh. Sa feeling ko kaya hina-high blood yun, nasobra ng paella. Siguro. Hindi, di ba ho? Kaya sana ho, eh, ako nakikiusap ako dun sa mga kababayan natin dito sa Paris, ingat po kayo. Pinasa ko na po yung picture sa isa sa mga, kay Anharot para ikalat doon sa organizer. Kasi, hindi, just to double check. Just to double check na talaga bang membro nila yun. Kasi, ang bait lahat ng tao sa akin kanina. Talagang accommodating, at the same time, napakaligalig. May makikita kang sila Maharlika supporter, pero napaka, oh, Banat By, baka naman. Okay sa akin yun. Sa katotohanan, kaya kong harapin kahit yung Maharlika supporter. At kaya kong sabihin sa kanya, sige po, hanggang wala naman pong ginagawang masama yung tao, eh, bakit ko po babanatan? Wala naman, hindi naman po ako gano'n na namimersonal. Ay, alam niyo yun? So sana, sabi ko nga eh, Uy, Zelda, maraming maraming salamat. Deserve the third, ay, third super, thank you, thank you, thank you, thank you. Alam niyo, kaya nga sabi ko, pinasa ko yun. Hindi naman kasama yun for sure kasi nakakasama ko mga organizer ng Paris Maisug. Oo nga eh, Anharot eh. Mukhang hindi nga eh. Mukhang nahaluan tayo eh. Ikaw na lang bahalang ano, sino yung nag-epal dyan, sir? Ayun, sa, naku, may, iba pala yung <laughs> message pala sa akin yun. Isisend ko sa'yo kung sino. Ha? Para at least alam ninyo. Nagulat ako eh. Kasi, Ano eh, nagtrabaho lang ako ng kapiraso. Para naman, hindi naman po para sa akin eh. Kung ako lang, ay bay puta, mas gusto ko mag-ikot. Hindi, nagigets nyo? Mas gusto ko mamasyal. Kasi sa Barcelona, nakakapasyal tayo pero umuwi tayo kaagad sa hotel, maliligo, tas mamamasyal, tas naliligo kasi ang init sa Barcelona. Dito, presko ang hangin. Masarap. Nagdoble pa ako ng suot eh. Sa loob, meron akong sando kasi nga, Ruth, maraming maraming salamat po. Ha? Domo arigato gozaimasu. Hindi, di ba? Dito ay sarap mamasyal. Pero siyempre, dahil nga nandyan si BP, eh gusto ko kung ano man yung tanong. Kasi tinatanong ko din yung iba, ano bang gusto nilang tanungin? Sabi nila sa akin, Banat By, mas updated ka sa Pilipinas. <laughs> Mas alam mo yung tatanong mo. Kaya ako, okay, sige. So, sa SMNI, nagpatanong sila sa akin, nagpa-video sila sa akin. So, ginampanan natin. Nobel, salamat po. Ginampanan natin yung trabaho natin. Tapos may gaganong magsasalitang epal. Epal! Ginanon ako, sabi ko. Alam mo, sabi ko na lang, wag ganyan, sir. Di maganda yan, sir. Ay, wag ganyan. Kasi kung yung ako, bilang bisita ninyo, ginaganyan ninyo, di ba? Hindi ho organizer to, ha? Feeling ko hindi ho organizer to. Kung ako, bisita ninyo, ginaganyan ninyo, paano pa kaya yung mga kapwa ninyo Duterte supporter dito? No wonder kaya maraming nag-aaway-away. Yan ang totoo. Di ba? Kaya maraming nag-aaway-away dahil sa mga kupal na katulad mo. Di ba? Kilala mo kung sino ka at mapapanood mo itong video. Maraming nag-aaway na Duterte supporter dahil sa kupal na katulad mo at sigurado akong hindi ka Duterte supporter. Di ba? Hindi ako pumapapel, never kong ugaling pumapel, pero kung lehitimong Duterte supporter, loyalty from the very beginning, hindi ko na dapat ibalik sa inyong lahat ito na hindi po ako, never po akong bumitaw sa mga Duterte at never ko ding nagbida-bida, nagpataas ng ihi, hindi ugali ng Banateros yan. Lalong-lalo na nung kami po ay naging bahagi ng SMNI. Dahil ang tinuturo ni Pastor palagian ay yung maging mapagkumbabang loob. Yan po ang tinuturo sa mga, kaya nga kita mo yung mga taga-SMNI, napakakalma. Okay? Mantakin mo, sa sobrang kalma nila, yung Banateros, napakalma nila. Kami yung naapektuhan, baligtad eh, di ba? Hindi katulad nung, kaysa na sila maapektuhan namin ng pagbanat, sila nakaapekto sa amin na maging mapagkumbaba. Kaya, isipin nyo na lang yun. Tapos, bigla-biglang out of nowhere, may ganun. May kupal na bigla na lang hihirit na ganito. Kaya, Anharot, habang nanonood ka nito, ikalat mo ito doon sa mga organizer. Siguraduhin nyo na itong tao na to hindi makasawsaw na. Kasi kung katulad ko, kaya niyang bastusin ng ganun. Na, kung katulad ko, maswerte siya, wala siya sa Pilipinas. Oo, maswerte siya. Kung nasa Pilipinas siya, naku po, kangkungan ka pupulutin, Brad. Maswerte ka na, dito ka. Pero, Anarot, ikalat mo. Hindi para siraan yung tao, ha? Para mawarningan. Yeah? Para mawarningan yung mga organizer. Yeah? Para mawarningan na, uy, meron atang sumasawsaw sa inyo na hindi maganda. Unless, organizer siya. Sa tingin ko, hindi. Sabi naman ni Anharot, hindi daw. Hindi siya parte ng mga organizer. Pero magandang maikalat nyo yan para malaman ninyo merong nagbibida-bida. E mantakin mo kung iba yan. Kung babarahin niya at babarahin niya. Yeah? Pwede naman niya sabihin, no, sir, pa-picture naman kami. Alam mo, si VP, kabisado ko po, hindi ko po kilala si VP personal ha. Pero pagdating po sa yung ganyan mga public appearance, kabisado ko po yung galawan niya. Kasi ilang beses na po namin siya nakasama during the campaign. Diba? Sabi ko nga sa inyo, sa Hong Kong eh. Alam namin kung kailan kami magsasalita. Alam namin kung hindi kami, kailangan na namin bilisan. At para, kasi parating na si VP Sara Duterte. Kaya minsan bumibilis kami, kumakabig kami sa mga kwento namin. Para may time sa kanya magsalita, may time umikot at magpa-picture, para may time pa. Yeah, yun yun eh. So, ganun din po kami. Ako ngayon, alam ko na, oh, may time pa na mag-question ang tanong, di ba? May time pa na magpa-picture. Eh, kasi siguro, na-offend siya yung meron akong follow-up question na sabi ko, VP Sara, anong masasabi mo doon sa komento ni Torre na pag-addict pangit? Di ba? Kasi napakaganda niyo po. So ako naniniwala ako, tama yung sinabi ni Torre dahil napakaganda ninyo kaya hindi kayo addict. Pero mga tao sa Malacanang pangit. Di ba? Ayun ang ano eh. Kaya nga sabi ko, etong taon to, hindi ko alam kung insecure siya. Insecure ba siya na nakapagtanong ako? Hindi ko naman ginusto. Sana sinabi mo na lang, Brad, ikaw na lang ang nagtanong. Di ba? Sana pinasa ko na lang sa'yo yung tanong.
Ako lang, gusto ko na mag-ikot. Ayoko magtrabaho. Kaya nga ako nagpunta dito para magbakasyon tapos magtrabaho ako. Eh di sana, si Alvin Tourism Benbos, hindi. Ano ba? Mabait si Alvin, hindi yan. Nasa ano ko eh, Paris ako eh. I mean, kung nainggit siya na nakapagtanong tayo, edi sana sinabi mo na lang, ipinasa ko sa'yo yung tanong, ikaw magtanong, ikaw mag-video, matutulog na lang ako o di kaya mag-iikot na lang ako. Di ba? Bakit pa ako pupunta doon? Eh, kaya ako nandun noon para gampanan ang trabaho ko. Di ba? Magampanan. Oh, by the way ha, meron nagkomento dito ha. Yung NBI daw, si director, nakita ko kasi may binanggit na parang meron daw akong pinakalat na fake news tungkol sa resignation niya. Nagulat naman ako. Pinarating ko na yung balita eh. Sabi ko, actually, gumawa din ako ng video. Oh, ito rin, kung pwede ninyong ma-share sa kanya. Hindi pa po ako gumagawa ng kahit na anong video about sa kanyang resignation. Hindi pa ako nagre-react. Kasi nga po, Mr. Director, napagtanong ko na ho sa mga abogado, kahit ho ang tatay ko ho, natanong ko ho bilang abogado rin, at yung kanyang mga kaibigan, abogado. At ang sabi nga nila ay kayo po ay nirerespeto bilang huwes. Kayo po ay patas bilang huwes. Kaya, hindi po ako nagko-comment pagdating sa resignation ninyo. Hindi pa po ako nag-react. Kasi timing na rin na bakasyon ko po dito, kaya hindi po ako nakakapagsalita. Hindi po ako nakakapagawa ng video masyado. So, hindi ko po na-reaksyonan yung pag-resign ninyo. Hindi ko alam kung saan ninyo nakuha, kasi binanggit niya yung pangalan ko sa isang interview eh. Kung saan niyo po nakuha yung video na sinasabi na kesyo kinote ko daw kayo. Wala po akong kino-quote sa inyo, Mr. Director, kasi hindi po ako nagre-react sa inyo doon sa resignation ninyo. So I think kayo po ay nabiktima ng fake news. Wala po akong reaction sa inyong resignation. So kung sino man yung video na yun, kung ano mang page yun, hindi po ako yun. Marami pong impersonator na page. So sana po mai-correct nyo naman publicly. Kasi publicly nyo sinabi na parang nag-quote ako ng fake news or nag-quote ako ng mali. Hindi po ako yun, sir. Para ho sa kaalaman ninyo, hindi po ako yun. Dahil hindi ko po page yun at higit sa lahat, hindi pa po ako nagko-comment sa inyo. Di ba? Yun.
Oo nga, hindi ko nga alam ba't ganun eh. Oh, yung mga nakakapanood sa akin, mga aktibo at araw-araw na updated, di ba? Wala pa po akong komento patungkol sa resignation ni NBI Director Santiago kasi bago ako mag-ano, narinig, actually before pa yan, narinig ko na yung resignation o pagkaalis ni Santiago through another person. Tapos after a week, tsaka siya nag-resign. Hindi pa ako nagre-react kasi nga hindi ko alam kung wala pa, hindi ko alam, walang konteksto. Bakit ako magre-react? Tapos yung mga balita, hindi ko pa napapakinggan. Tapos nandito sa Barcelona, di ba? Tapos nagpunta ako nandito ako sa Paris. So wala akong masyadong time para gumawa ng reaksyon patungkol sa inyo. Kaya hindi ko alam kung saan nyo po napulot yan, Sir, Mr. Director. Ingat po kayo sa mga fake news. Oh, tama, wala pa silang narinig. Oh. So mga kababayan, ha, sana ho sa mga pupunta. Kaya minsan, alam mo, sa totoo lang, ako ha, honestly, ito, I will give you my real honest opinion. Minsan talaga, kaya mas ayoko nakikihalubilo sa mga tao. Kasi yung pupunta ka doon, mamasamain yung gagawin mo. Ah, yung parang, sige, huwag na lang ako pumunta. Ay, copy. Diba? Anong audio ko? Ano? Bakit ganun? Wait, wait. Chotomate, chotomate. Ayan, okay na, okay na. Anong sabi? Ayan, okay na po. Ito. Tinanggal ko na. Okay na ba yan? Hindi pa rin? Ay, baka yung internet na po ito. Internet kasi tinanggal ko na eh. Internet na po ito. O, pasensya na. Bedo na lang po muna tayo. Bye-bye. Bye-bye. Ay. <laughs> Okay, bye-bye.